Sir, ah, sa Kuwait po ako galing. Ah, pumunta talaga.
O, ano atin?
Ayun, ka, magpasalamat po ako dahil ano, picture muna tayo.
Picture na muna. Picture na muna.
Thank you.
Thank you.
Ayun sa mga kadusoy, naka, na, at last na nakausap din natin si Diwata.
Thank you. Ang sarap ng
Sir, ah, congratulations pala dahil ano.
Thank you, thank you.
Oo, galing po ako ng Kuwait, nakikita ko yung mga vlog mo at saka oh, <laughs> pa- pabalik na ako, galing ako ng Cebu.
Buying in dollar.
Maaga po akong pumunta dito para lang ah, mabisita ko yung ano, nakikita ko naman talagang hands-on po kayo.
Ang init. Sige na, tanungin mo na ako ng matanong mo. Busy ako eh.
Ah, oh, sige, tatanong ko lang po, ay kumusta naman yung ah, pares mo ay naging successful ka, ay naging trending sa buong ah, Pilipinas?
Ah. Okay lang naman, okay lang naman. Okay lang yung paresa natin.
Oo, at still good.
Still good, maraming customer pa rin. Oh.
Oo. Sa tingin mo mag-i-expand po itong ah, Pares ah, Overload?
Yes, sinasabi ko na to, mag-expand ako hanggat kaya ko.
Oo. Sa buong ah, buong Pilipinas na.
Depende kung hanggang saan ang gusto maglagay at kung kaya ko lagyan.
Depende.
So,
Lagyan, oo. Congratulations at pagbigyan mo ako at at nakukunan kita ng interview. Ah, nanggagaling po tayo ng Kuwait. Ayan, makarating po yung vlog natin dito sa Kuwait.
hello Kawit, ah, Kawit. Ku- ano ba? Ano ba yun?
Ah, Kuwait, Kuwait.
Kuwait, hello Kuwait.
Oo. Ah, shout out po yung ano ko page ko, Dodong Tisoy Official.
Sh- Shout out kay Dodong Tisoy Official. Sige, okay na.
Okay.
May...
Maraming salamat. Okay, thank you.
Diwata, guys. God bless.
Ay, salamat.
Sige, sige.